Hi guys! Manguha tayo ng rambutan. Pakita mo, honey, yung rambutan natin. Manunungkit tayo. Sa baba na lang natin pulutin. Gusto niyo? Magkano kilo rambutan, honey? 40. Kuha tayo ng rambutan. Pakita mo yung rambutan, di. Oh, di, oh. Di. Ayan guys, nasungkit ko, oh. Ayan, nasungkit ko. Matamis to. Para siya aswete. Oopsie. Yan. Ba? O, nakarami na ako.
Magwawalis ka, makalat yan.
<laughs> Sige na, honey, ikaw na. Yun, oh, nakarami na ako. Diba? Ito, malaki ng ano ko. Oh, see? Guys, oh, ang dami ko nang nakuhang rambutan. Dito lang to sa terrace.